What's up mga idol? Coach ng Phoenix, matindi ang mga inamin sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Update lang muna sandali tungkol sa super import ng Ginebra na si Justin Brownlee, dahil naglabas na ng balita ang mga legit na source, at sinabi nga nila na kumpirmado na daw na maglalaro si JB sa isa sa mga liga sa Indonesia. Super max contract daw ang offer sa kanya dito, at hindi pa kasama dyan ang ibang mga bonus. Kaya naman habang All-Filipino Conference pa lang ngayon, sa Indonesia muna daw maglalaro si JB para manatiling nakakondisyon ang katawan niya. Pero para naman sa mga Gilas at Ginebra fans, huwag daw kayong mag-alala dahil kapag Olympic qualifiers na ay babalik na siya sa Pilipinas para mag-practice, at kapag Commissioner's Cup na ay babalik daw siya sa Ginebra. Samantala, lumipat naman tayo sa balita tungkol sa naging laban ng Ginebra at Phoenix. Big win ang nakuha ng Gin Kings sa laban na ito matapos nilang ipakita kung gaano sila kalakas. Tinambakan nila ng husto ang Phoenix sa naging paghaharap nila. Akala nga ng maraming fans ay magiging dikit ang laban, pero sa sobrang init ng shooting ng mga Ginebra players, wala talagang nagawa ang Phoenix para mapigilan sila, lalo na ang kanilang magic bunot na si Ralph Cu. Kaya naman ang mismong head coach ng Phoenix ay may sinabi tungkol sa Ginebra. Ayon sa kanya ay grabe na daw ang lakas ng mga ito, at tila imposible na daw na matalo sila dahil sa ganda ng chemistry ng team. Wala pa nga daw dyan si Scottie Thompson dahil sa injury nito, tapos ay may pinagdadaanan pa itong si Jamie Malonzo. Kaya naman kung mahirap na silang kalaban kahit hindi sila kompleto, paano pa kaya kapag naging full force na ang lineup nila? Kung ako ang tatanungin, sa tingin ko ay deadly nga talaga ang Ginebra ngayon dahil hindi alam kung sino ang puputok sa kanila. Sobrang unpredictable ang lineup nila ngayon, hindi tulad last conference na madalas kay Tony Bishop ang focus. Kaya nga ayon kay Coach Jamike, malaki daw ang chance ng Ginebra na makapag-champion lalo na kapag nakumpleto pa ang lineup nila, at syempre ay kailangan daw mapanatiling healthy ang lahat ng mga players. Totoo nga talaga ito dahil lumalabas na rin uli ang dating husay ni Maverick Ahanmisi. Maganda ang laro niya sa unang game at okay din ang laro niya sa second game, kaya konting magandang chemistry na lang ang kailangan dito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.